Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April twenty-one, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa April, yan ay four pa rin po tayo dito. twenty-one sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. At kagaya ng dati, simplify po natin yung mga numero natin dito. zero plus four is four, two plus one is three, at two plus five is seven. Ganun pa rin po sa bandang gitna. four plus seven is seven. four plus three is seven, sorry. At three plus seven is ten. At sa bandang baba, seven plus ten is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong labing-siyete. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. four plus three plus seven is fourteen. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong fourteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na rin po natin matayaan yan. seventeen fourteen or fourteen seventeen. Ayan mga idol, two digits po sila. Kaya isisimplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Dito tayo sa fourteen, one plus four is five. At dito sa seventeen, one plus seven is eight. Yan po ang ating isusumada, five at eight. Unahin natin isumada ang five, kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Then thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. At dito sa eight, kunin muna natin yung seventeen, sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede dyan ang thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight, at twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayong April twenty-one. Yan, meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, eight, seventeen, thirty-five, at twenty-six. Ayan, rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample, tingnan natin dito ang fourteen, fourteen and thirty-five, fourteen, thirty-five, eight twenty-three, eight twenty-three, at seventeen five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample sa ating sumada ngayong April twenty-five, April twenty-one, sorry. Meron tayong fourteen thirty-five, eight twenty-three at seventeen five. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon sample dyan. At kung nagustuhan po natin, pwedeng pwede po natin matayan itong mga nakuha natin mga numero dito. Ayan. At kung pwede tayong magdagdag, makakuha ng mga iba pang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yun po ating sumada sa petsa para po ngayong April twenty-one, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.